Masamang epekto sa pag-inom ng malamig na tubig. Una, nakakababa sa pagtibok ng puso. Dapat iwasan ang pag-inom ng malamig na tubig, dahil pinapababa nito ang pagtibok ng puso. Ayon sa mga pag-aaral, ang pag-inom ng malamig na tubig ay hindi lang pinapababa ang pagtibok ng puso, kundi pati na rin ang pag-stimulate ng vagus nerve. Ang vagus nerve ay siyang kumukontrol sa involuntary function ng ating katawan. Naapektuhan ng direkta ang vagus nerve sa pagbaba ng temperatura dulot ng pag-inom ng malamig na tubig, kaya ang tibok ng puso ay bumababa din. Pangalawa, nagdudulot ng constipation. Ang pag-inom ng maligamgam na tubig ay mahalaga sa ating digestive system, subalit ang pag-inom ng malamig na tubig ay maaaring magdulot ng constipation. Ang dahilan nito, pag-iinom ka ng malamig na tubig, ang mga pagkain na pumasok sa ating katawan ay mamumuo o titigas. Ang resulta nito, nagko-contract ang ating bituka na siyang pangunahing dahilan ng constipation. Pangatlo, nakakashock sa katawan. Ang pag-inom ng malamig na tubig pagkatapos kumain at mag-ehersisyo ay dapat iwasan. Marami sa atin ay nakasanayan na ang pag-inom ng malamig na tubig.